Gaano kalaki ang ating So again, it is combined kasi may grinder at pulverizer at may kasamang rice mill.
Ah, kaya mainit. Kain po tayo guys. Hindi, oh.
Tingnan natin kung gaano kalaki at para malaman nyo mamaya kung magkano presyo at magkano ang discount na makukuha nyo, so stay tuned.
Okay. Hello everyone! Welcome sa ating channel, ang Abasin Agribiz. Hmm. Guys, dumating na po ang pelletizers one sixty at one fifty model natin.
Okay mga kasaka, so ngayon inuumpisa na natin tanggalin ang mga parte ng ating combined rice mill.
Dumating kahapon. Pwede na pong ipadala yan sa inyo. You just have to settle your payments.
I-arrange lang natin ng maayos sa ganon ay madali natin ng maayos.
Sa mga gustong magpa-C O D, pwede po ang C O D pero kayong magbabayad ng shipping.
Yan, yan, yan.
I suggest wag na kayo magpa-C O D. Makakatipid kasi kayo ng makakatipid kayo ng mga around three thousand kung, kung hindi kayo magpapa-C O D. Ang L B C kasi, seventy pesos per kilo ang rate nila. Eh, ang isang machine, around ano yun eh, nasa eight, eighty kilos.
So kung bibili po kayo ng aming combined rice mill, ganito po ang marireceive ninyo.
Mahal.
So ito po yung pinaka-base natin.
To go delivery na lang kasi three thousand lang ang shipping.
So itong solidong bakal kahit yung mga parts po niyan, kasaka, kaagri, ay mga solidong bakal.
Wow, ang di katapang ko. Jumbo. Eh.
Tulad nito po, makapal po ang bakal nito.
Jumbo turn.
Kaya siguradong quality-wise, ito makapal din to.
Guys, hindi lang po pelletizer machines ang naka-promo, naka-extended, extended po ang promo namin.
So ayan na, tingnan mga kasaka.
Including yung rice mill at silage machines. Take advantage na kayo. Ang rice mill machines natin, ang single ay only twenty thousand pesos. Ang combined rice mill with pulverizer ay only thirty thousand pesos. Ang ating, uh, silage machine ay only thirty thousand pesos. Na auto, auto feed na po yan.
Okay, yan po mga kaagri, kasaka.
Nakatipid kayo ng eight thousand pesos.
Tanggalin lang po natin ang foreman.
Saan ka pa? eight thousand pesos? That's a lot of money!
Tapos, uh, baliktarin natin yung
Wow! Kapatid snack!
aming cage para madali matanggal natin.
Na Baso. Halo-halo kaya naman.
Halo-halo di.
Halo-halo.
Mm.
Patong dayon.
Kuya, pwede dito na po. Lingkuran, kuya.
Mm. Ano lagi?
Hindi na, Jay. Iya, lingkuran. Okay guys, pala, andito si Papa Jay. Yung mga nakaka... Most of the time, si Papa Jay ang nakakausap ninyo kung tatawag kayo sa hotline number namin.
Ang kapero. <laughs>
Siya ang aming sales expert. Kung may mga katanungan kayo, at ask nyo lang si Papa Jay. I-deport namin si Papa Jay sa Mindanao. Abatin Agribiz Mindanao.
Nato at magdi makakasawa.
Ato makakaasawa, makakaanak.
Hindi, joke lang.
Damo damo pa Muslim ngadto.
Laka na dyan.
<laughs> Todas Buti mga panindigan nga anak.
Kaya mo dito, Jay?
What, what's up?
Uh, go, upod mo he, Impoy.
Hmm. Hindi, dito.
Davao?
Hindi ako.
Okay, mala Davao. Ato may uncle.
Hindi ako, ano na ako.
Uncle, Uncle Tatay Digong.
Hmm? Ay, daw lang pagsulod ni Kuya. Ay, daw lang ini. <laughs> Aman.
Ay, baliktad. Yan.
Yeah, di ba nasa kailangan ko no? Kailangan daw ito eh. Ay. Hindi pa man kami pag-ano na una.
<laughs>
Ano ito? Ay, ako ate.
Salamat guys and supportan ninyo ha.
Kaya kada dito laro niya. Hindi daw na ko hindi na. Di, ano ito yaw. Ay, ako. <laughs> Ano yan?
Sarap ng pagkaon.
Kaya